Ang malunggay, Moringa oleifera, ay may maraming benepisyo sa kalusugan at mahalaga sa katawan ng tao dahil sa mga sumusunod na nutrients at epekto. Mayaman sa nutrisyon, ang malunggay ay naglalaman ng mga bitamina tulad ng vitamin C, vitamin A, at mga B vitamins, pati na rin mga mineral tulad ng calcium, potassium, at iron. Mainam ito sa pagpapalakas ng immune system at pagpapanatili ng malusog na balat at mata. Antioxidants, ang malunggay ay mayaman sa antioxidants tulad ng quercetin at chlorogenic acid, na tumutulong labanan ang free radicals na nagdudulot ng oxidative stress at nagpapabagal ng proseso ng pagtanda. Anti-inflammatory, nakakatulong ito sa pagpapababa ng pamamaga, kaya makakatulong sa mga taong may arthritis o ibang mga kondisyon na may kaugnayan sa inflammation. Pampalakas ng gatas, karaniwang ginagamit ito ng mga ina na nagpapasuso para mapataas ang produksyon ng gatas dahil sa galactagogue properties nito. Pagpapanatili ng malusog na puso, ang malunggay ay tumutulong sa pagpapababa ng cholesterol at blood pressure, na mabuti para sa kalusugan ng puso. Regulasyon ng asukal sa dugo, ang malunggay ay may epekto sa pagpapababa ng blood sugar levels, kaya ito ay nakakatulong sa mga taong may diabetes o gustong iwasan ito. Pampalakas ng buto, dahil mayaman ito sa calcium at phosphorus, mainam ito sa pagpapatibay ng mga buto. Pampababa ng timbang, makakatulong ang malunggay sa mga gustong magbawas ng timbang dahil mababa ito sa calories ngunit mataas sa fiber, na nagpapabusog at tumutulong sa digestion. Ang malunggay ay madaling isama sa mga pagkain tulad ng sopas, gulay, at smoothies, kaya madali rin itong makonsumo para sa pang-araw-araw na nutrisyon. Ang malunggay, Moringa oleifera, ay may maraming benepisyo sa kalusugan at mahalaga sa katawan ng tao dahil sa mga sumusunod na nutrients at epekto. Mayaman sa nutrisyon, ang malunggay ay naglalaman ng mga bitamina tulad ng vitamin C, vitamin A, at mga B vitamins, pati na rin mga mineral tulad ng calcium, potassium, at iron. Mainam ito sa pagpapalakas ng immune system at pagpapanatili ng malusog na balat at mata. Antioxidants, ang malunggay ay mayaman sa antioxidants tulad ng quercetin at chlorogenic acid, na tumutulong labanan ang free radicals na nagdudulot ng oxidative stress at nagpapabagal ng proseso ng pagtanda. Anti-inflammatory, nakakatulong ito sa pagpapababa ng pamamaga, kaya makakatulong sa mga taong may arthritis o ibang mga kondisyon na may kaugnayan sa inflammation. Pampalakas ng gatas, karaniwang ginagamit ito ng mga ina na nagpapasuso para mapataas ang produksyon ng gatas dahil sa galactagogue properties nito. Pagpapanatili ng malusog na puso, ang malunggay ay tumutulong sa pagpapababa ng cholesterol at blood pressure, na mabuti para sa kalusugan ng puso. Regulasyon ng asukal sa dugo, ang malunggay ay may epekto sa pagpapababa ng blood sugar levels, kaya ito ay nakakatulong sa mga taong may diabetes o gustong iwasan ito.
Pampalakas ng buto, dahil mayaman ito sa calcium at phosphorus. Mainam ito sa pagpapatibay ng mga buto. Pampababa ng timbang, makakatulong ang malunggay sa mga gustong magbawas ng timbang dahil mababa ito sa calories ngunit mataas sa fiber, na nagpapabusog at tumutulong sa digestion. Ang malunggay ay madaling isama sa mga pagkain tulad ng sopas, gulay, at smoothies, kaya madali rin itong makonsumo para sa pang-araw-araw na nutrisyon.